Maayong hapon sa tanan, no? Ari ta diri karon, itistingan ko prank ang akon nga hipag. Kag ang aton nga kasabwat diri amo ni si Tol Mike Vlog. Ato ang akon nga manghod nga pogi. Ayan. Siya ang aton nga kasabwat karon. Kaya guys, umpisahan na natin. Len! Len! Asa si Lilin? Asa si Lilin? Busy. Len? Dali bala diri, Len, may hambal ko sa imo. Wala na bunga lansones mo na.
Ay, ikaw naman, Rick, na
Dali bala, Len. Ay, ara ka na gali dira, Le. Si Linlin. Si Linlin din. Hindi, dali bala diri, Len. Dali bala diri, Len.
Wow!
Dali bala diri.
Kita ang mga gwapa.
Grabe ka, may sala ka sa akon ba? Dali bala diri.
Ano sala?
Dali diri.
Ah!
Hindi ah. Grabe ka, ano mga ginatsismis mo sa akon ni?
Sino?
Kaduwa na ko magbalik-balik dito sa pwesto ninyo, na tana to nabatian ko about sa akon. Grabe, tsismis mo sa akon ba? Wala man ko sala sa imo. Ano sala ko sa imo, ha? Ginatsismis mo ko. Uy, dali bala na diri. Hindi, grabe, tanan na tsismis ng asawa mo sa akon ba?
Ano?
Nagabakal-bakal. Kaya pala kahapon, nagbakal ako sa sud-an ko. Duwa kami ni Jin, wala niya ko ginapansin. Siling ko, "Lin, Lin, wala gid na siya gapansin sa akon."
Ano nga?
Ano?
Ano, chismis mo ko? Ano? Sino gani tong upod ninyo didto nga siling niya, magulang ka ni, ano, ni, ay, bayaw ka ni Linlin? Siling ko, oo. Kita mo, grabe yung panchismis mo tana. Grabe ka. Uy, dali!
Ano? <laughs>
Grabe ka gid magchismis ba?
Ano chismis mo?
Ay, ihambal bala sa akon ang ginachismis mo kung ano, grabe ka gid magchismis ba? Wala man ko sala sa imo nga ginachismis mo ko. Grabe ka.
Nagsulod na siya, guys.
Grabe ka gid, Len. Len. Grabe ka gid. Dali anay bala diri, wala pa da gani katapos istorya. Budlay sa imo, ginalikawan mo ko ba? Ah, hindi ko da magsulod kay basi karon kung sumbagon mo ko. Diri ta bala istorya sa labas. Ngaa nga ginatsismis mo ko, ano sala ko sa imo? Dali anay bala diri kung i-ano. Grabe ka gid magtsismis ba?
Isipon mo eh kung ano, dali bala dire. Istorya na ito nga duwa nga ginatsismis mo gani ko.
Ano gani sismis ko sa imo?
Ah, ambot sa imo, Linlin, grabe ka gid ba? Gwapa ko, ginatsismis mo ko, <laughs> gwapa ko. Problema. <laughs> It's a prank!
Why gina-prank ko?
Mabalo ko nga prank.
Wala yan prank ko.
Wala gid, hindi gid makairing si Linlin.
Naka-earring siya. Ha?
Sige, abi siya kasilip dire oh.
Ha?
Panago lang kami.
Naka-earring siya.
Pero magitigi ano kamera mo klaro ka
Hindi ko maklaro ah.
Sino?
Hindi ko maklaro ah.
Kan mo?
Hindi ko maklaro ka sa likod ko. Way sakita sa akon ba?
Prank.
Naka-earring siya.
Mo pa na siya.
Ha?
Pero si Are ba, mag-mama ni pa.
Para ikaw, prank.
Ano abi kay kagwa-guwa kasi abi.
Hindi, mali man ka. Ako na.
Hindi ma.
Dapat.